Ang nilalaman ng ating video.
Right, there we go.
It breaks my heart, you know, to think this little girl, and you can hear her hollering for her mommy. Keep hearing somebody saying mommy. She is here, and she is looking for her mommy.
Hey.
Mula sa total solar eclipse na nasaksihan sa iba't ibang panig ng mundo, ang nakakatakot na aparisyon ng multo at aswang sa sementeryo at ang nilalang na caught on camera sa riles ng tren, naririto ang pitong video na siguradong hindi magpapatulog sa inyo ngayong gabi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Ang solar eclipse ay nagaganap tuwing ang buwan ay dumadaan sa pagitan ng araw at ng mundo, kaya naman lumilikha ito ng kadiliman kahit tanghaling tapat kapag ang buwan ay natakpan na ang pinakamukha ng araw. May mga pamahiin din lalo na ang matatanda na huwag lalabas kapag solar eclipse dahil ikaw ay mamalasin. Ito ay bibihira lamang mangyari at sinasabi din na nangyayari lamang ito makalipas ang three hundred seventy-five years. Kaya naman noong April eight, twenty twenty-four, inabangan ng mga tao ang magaganap na total solar eclipse sa iba't ibang bansa kung saan masisilayan ang pagtakip ng buwan sa araw. Halimbawa na lamang ng lugar kung saan masasaksihan ang kabuuang solar eclipse na ito ay sa Texas ng bansang Amerika. Dito ay inabangan ng napakaraming tao ang pambihirang pangyayaring ito kaya naman ang lahat ay may kani-kanilang dalang cellphone at camera upang mai-record ang pambihirang pagkakataon na ito. Panoorin ninyong mabuti.
Right, there we go. Wow.
I have legit goosebumps right now. Oh man. Do you want me to hold your mic? You can. Absolutely incredible.
Nag-viral naman ang picture na ito ilang taon na ang nakakalipas, na kung saan ay may misteryosong mga muka ang nakuhanan ng camera. Makikita sa video ang isang regular na larawan ng isang dalagang babae na nagpakuha ng picture upang gawing profile picture sa kanyang MySpace account noong two thousand seven. Ayon sa magkaibigan, huminto sila sa halamanan ng kanilang university at nagpakuha ng litrato, subalit laking gulat nila nang ia-upload na nila ang photo. Dito ay kanilang nakita ang nakakatakot na dalawang mukha na halos katabi lamang niya na nasa loob ng mga puno na magkakatabi. Makikita pa sa picture na tila ba nakatingin pa sa camera ang mga ito habang kinukuhanan ng litrato. Sinasabi din ng magkaibigan na hindi nila nakita ang misteryosong mga mukha ng oras na yon. Dito ay wala silang idea kung sino at ano ang nangyari, kaya naman ipinost niya ito upang makahanap ng kasagutan sa kanilang mga tanong at agam-agam. Kahit pa man nakita ng milyon katao ang nasabing larawan, dito ay wala naman makapagsabi kung sino ito at nananatiling misteryoso pa rin ang mga picture na ito. Si Franco ng Franco T V ay muling nagbabalik sa kinatatakutang sementeryo na tinatawag nilang The Weeping Angels Cemetery na matatagpuan sa Florida ng Amerika, na kung saan ay may mga nakuhanan siya ng kamera ng mga kababalaghan habang naglilibot sa loob nito.
What the hell is that? What the hell is that? It's moving. And you could actually hear a response back. What the f was that? What the f was that? I legit just saw a shadow.
Ngayon naman ay nagbabalik si Franco sa sementeryong ito upang bisitahin at magsagawa muli ng pag-e-explore, subalit lingid sa kanyang kaalaman ay mas higit pa palang nakakatakot na pangyayari ang magaganap sa kanyang muling pagbabalik sa loob nito. Sa una ay pinuntahan niya ang kakaibang storage cellar mula sa ilalim ng isang building na kung saan ay nakakita siya dito ng shadow figure noong unang pagkakataon na magpunta siya dito. Makalipas ang ilang sandali na pamamalagi niya, ay agad siyang nakarinig ng kakaibang ingay. Panoorin ninyong mabuti.
I wanna check out this one area here.
Now, the last time I was here, you could literally see like a shadow right around over here. But today I'm gonna try something a little bit different. Let me watch my six here. We're gonna go inside. Oh, crap. I hope there's not like a dungeon. Not a dungeon, but like a, a cavern. I just heard footsteps.
Nang lumalakad naman siya sa isang daan papunta sa mga puntod, ay eto naman ang sumunod na nangyari. Pagmasdan ninyong mabuti.
Oh,
Karamihan sa nakakatakot na aparisyon na nahahagip ng kanyang kamera ng isinasagawang pag-e-explore ni Franco ay hindi niya napapansin o nakikita man lamang ng mga oras na nagsasagawa ito ng inspeksyon at investigasyon. Karamihan dito ay nakikita lamang ng kanyang mga mapagmatsyag na mga viewers. Ang sumunod namang kababalaghan na nakuhanan niya ng kamera sa muli niyang pagbabalik sa Weeping Angels Cemetery na ito, ay napansin lamang ng kanyang viewers. Dito ay nagsagawa siya ng isang strange na game na tinatawag na Marco Polo.
Marco! No, you're probably asking why I'm saying Marco. It's a little inside joke. Well, it was supposed to be a joke, but it, on one of my videos I do the same thing. And you could actually hear a response back.
Dito ay hindi narinig ni Franco na may misteryosong boses ang sumagot sa kanya ng salitang Polo. Tanging ang mga mapagmatsyag niyang mga viewers lamang ang nakarinig na may sumagot sa kanya ng mga oras na iyon.
Marco!
Subalit ang sumunod na pangyayari ay lalong nagpatindig ng balahibo ng mga viewers. Pagmasdan ninyong mabuti.
I'm actually gonna try to get towards the back.
Makikita sa video ang isang mabilis na shapeless transparent figure na animoy nakalutang ito papunta sa isang madilim at madamong lugar. Ito ay hindi nakita at napansin ni Marco ng mga oras na iyon.
Oh, God.
Makalipas lamang ang ilang sandali, dito naman ay may bigla na lamang dumaan sa kanyang harapan na isang figure.
Alright.
Makikita sa video ang pagdaan ng isang figure sa mismong harapan niya. Subalit ito ay hindi nakita ni Franco. May mga viewers ang mga nagkomento na animoy isa itong hugis ng muka ng tao na naglalakad. Hinihinala nila na isa itong espiritu o kaluluwa. Mapapanood ninyo ang kabuuan ng video na ito at iba pa niyang nakakatakot na video sa kanyang YouTube channel na Franco T V. Sina Josh, Sean at Rocky ng YouTube channel na Paranormal Nightmare T V Series ay nakatanggap ng tawag mula sa mag-ina na sinasabing nakatira sila ngayon sa isang haunted na apartment na matatagpuan sa Bucyrus, Ohio. Sinasabing ang apartment na ito ay may malagim na nakaraan. Dito ay may dalawang babae at isang batang babae ang sinawing palad na pinatay sa loob mismo ng apartment na ito. Matapos lamang ang isang buwan na pamamalagi ng mag-ina dito, ay nakaranas agad sila ng kababalaghan at paranormal activity. Ayon kay Kali, isang araw ng kakaakyat pa lamang niya sa itaas ng bahay, ay nakaamoy siya ng sulfur dahilan upang sumama ang kanyang pakiramdam tuwing nakakaamoy siya ng misteryosong amoy na ito. Sa tuwing gabi naman, ang mag-ina ay palaging nakakarinig ng mga footstep at nakakakilabot na iyak. Palagi din sila nakaka-experience ng pagpatay sindi ng ilaw at ang aparisyon ng mga shadow figures sa paligid ng bahay na ito.
There's times, like I said, you can hear people walking up and down the steps, but you can definitely hear certain screeches, certain noises.
Since we've moved in here, we've had noises all the time upstairs, lights shut off, been touched, seen a lot of shadows.
Ang nakakatakot na karanasan din nila ay na-experience din ng kanilang mga bisita sa bahay.
Ever since I've been coming over here, I get really, really bad negative vibes. Lights have turned off on their own. Shadow figures walk through the rooms, and it's honestly kind of scary. We've heard the little girl call out mommy, and I never was a believer in this whole paranormal stuff until I moved out here and seen it with my own eyes.
It's just, I just really don't like being here.
You wanna leave?
Mm, yeah. Yeah.
Thank you.
Ayon pa kay Heidi Prater during interview ng team, dito ay nakakaramdam siya ng kalungkutan at nadudurog ang kanyang puso sa tuwing naririnig niya ang misteryosong boses ng batang babae na tumatawag at humahanap sa kanyang ina. Habang ini-interview naman nila si Heidi, dito ay nakarinig sila ng nakakakilabot na boses. Pakinggan ninyong mabuti.
It breaks my heart, you know, to think this little girl, and you can hear her hollering for her mommy. Keep hearing somebody saying mommy. She is here, and she is looking for her mommy.
I thought I just heard somebody say, Mommy. Did you hear that?
Yeah. It breaks my heart that she's still here, wandering around looking for her mommy.
<laughs> Makes me wanna cry.
Matapos ang emosyonal na interview kay Heidi, dito ay nagpasya na ang Foreman Brothers na simulan na nila ang pag-iimbestiga upang malaman kung sino o ano ang pinagmumulan ng kababalaghan sa nasabing bahay.
If you're in this house, can you communicate with us? Give us a sign you're in here.
Stop. Oh, holy. Did you hear that?
Can you come out here with us?
It's upstairs.
Ang misteryosong ingay na ito ay patuloy nilang naririnig habang nag-e-explore at nag-iimbestiga sila sa loob ng bahay. Subalit ang sumunod na nangyari ay mas lalong nagpatindig ng kanilang balahibo. Panoorin ninyong mabuti.
The family that lives here say that they see shadows, hear footsteps, loud banging, the voice of a little girl. And this is the room that we were shooting the interviews earlier and heard the little girl yell, Mommy. Um, we believe that there, you know, were may have been victims in this room. Oh, little girl. Um, oh, um, oh.
Whoa. Hear that kid screaming?
Can you talk louder?
Maririnig sa video ang boses ng isang batang babae na animoy humihingi ito ng tulong.
Help me understand what happened the night of February thirteenth, nineteen ninety-four. Oh, no way.
God, I hope my audio is picking this up. Been in over probably four hundred haunted locations, done hundreds of residential cases, and I have never in my life experienced something like this before, ever.
Ito nga ba ang sinasabing multo ng batang babae na namatay sa loob ng bahay na ito? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba. Ano naman ang inyong gagawin kung malaman ninyo na may kakaibang nilalang ang namamahay sa inyong kubo o bodega? Ang pangyayaring ito na na-experience ng lalaking ito ay agad nagsagawa ng investigasyon kung ano ang nilalang na nasa loob nito. Ayon pa sa uploader, wala naman laman ang bodega nila nang iwan niya ito makalipas lamang ang isang oras. Subalit nang makarinig siya ng kakaibang ingay na nagmumula sa loob nito, ay agad niyang kinuha ang kanyang camera upang may record at may dokumento ito. Ang footage ay nagsimula ng tinangka nitong lumapit at pumasok sa pintuan ng bodega.
Вон, в том проеме. Сейчас вот буквально час назад выходил, никого не было.
Dito ay maririnig na tinanong pa niya kung sino ang nasa loob nito. Nung una ay inisip pa niya na isa itong intruder na nagtatago lamang sa loob nito.
Эй! Эй!
Dito ay nakatanggap naman siya ng nakakakilabot na sagot mula sa nilalang sa loob ng bodega. Pakinggan ninyong mabuti.
Эй! Сука, тварь! Эй! У!
Makikita sa video na napaatras na lamang ang uploader dahil sa gulat at takot nito sa nakakakilabot na boses ng nilalang na ito na nasa loob.
А ну бегом выходи из сарая.
Matapos makakuha naman ng pala ang uploader, ay muli siyang bumalik sa lugar. Subalit dito ay nakita naman niya na may kahoy na gumagalaw buhat sa madilim na loob nito.
Чё ты там ломаешь? Тварюга какая, а?
Inikutan naman niya ang nasabing kubo na kahoy para matingnan niyang mabuti kung ano ang nilalang na ito. Nang tiningnan naman niya ang butas o bintana sa dingding, dito ay may nasilip siyang isang figure.
Makikita sa video nang kinuha na niya ang bintana mula sa loob. Dito ay makikita ng ilang segundo ang isang shadowy figure na nakasilip sa butas. Makikita sa video na agad itong umatras nang makita nito na nakasilip ang uploader mula sa bintana. Mga ilang sandali pa ay pinagalaw naman nito ang kahoy mula sa bintana. Nang sinubukan naman muling sumilip ng uploader, dito naman ay biglang inihagis ng nilalang ang kahoy sa bintana. Muli naman nagkaroon ng pagkakataon na makuhanan ng kamera ang nilalang na ito. Kahit pa man ilang segundo lamang nakuhanan ng kamera at madilim pa, dito naman ay nakita sa kamera ang mukha ng nilalang. Sa palagay ninyo, anong klaseng nilalang ito? Marami namang mga viewers ang naniniwala na hindi ito isang ordinaryong hayop lamang. May nagsasabi din na isang viewers na nakaranas din sila ng ganitong pangyayari, na kung saan ay kanila namang sinunog ang kanilang kubo dahil sa takot ng mga ito sa nilalang.
Сука, тварь. Эй! У!
Isang gabi habang nagpapatrol naman ang mga pang-night shift na gwardiyang mga ito, ay bigla na lamang may nahagip ang kamera ng isa sa gwardiyang nagpapatrol dito. Ito ay kanila lamang nakita matapos nitong nireview ang kanyang kamera. Pagmasdan ninyong mabuti. Sa una ay hindi nyo gaanong makikita ang nasabing nilalang na nakatayo at nakasilip buhat sa pintuan ng tren, subalit kung inyong pagmamasdan mabuti ang slow motion na video, dito ay makikita ang nakakatakot na itsura ng isang nilalang na nasa may pintuan ng tren. Marami ang nagsasabi na isa itong multo. Ang video namang ito ay nagmula sa YouTube channel na Paranormal Planet. Ayon sa description ng video, isang grupo ng engineers ang bumisita at pumasok sa isang old World War Two tunnel na matatagpuan sa isang bundok ng Japan. Nang makapasok sila sa nasabing tunnel, dito ay agad silang naka-experience ng isang stranger at hindi maipaliwanag na pangyayari habang nag-e-explore sa loob ng tunnel. Bigla rin nagmalfunction ang kanilang camera at nakarinig din sila ng kakaibang boses gayong wala naman silang ibang kasama na pumasok dito. Ayon sa history ng nasabing tunnel, ito ay ginamit noong World War Two bilang mining purposes at ito ay may lalim na tinatayang nasa one thousand five hundred feet. Habang idinudokumento at kinukuhanan nila ng camera ang pag-e-explore nila dito, ay bigla na lamang may nahagip ang kanilang camera, dahilan upang kilabutan at matakot sila sa kanilang nasaksihan. Panoorin ninyong mabuti.
Makikita sa video ang nakuhanan nila ng camera ang isang transparent figure na naglalakad mula lamang sa kanilang unahan. Makikita rin na tila ba nakasuot ito ng pang-miner. Makalipas lamang ang ilang sandali ay makikita namang lumusat ito sa solid na wall ng nasabing tunnel. Sa kasalukuyan ay mayroon na itong mahigit na ten million views na kung saan ay marami ang nagsasabi na may nakuhanan sila ng isang paranormal activity sa loob ng tunnel. Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.